Drive. Sandali lang ko ate, sandali lang mamaya.
Ayun, sayang. Grabe.
Diwata, hindi ka talaga makapaglapit kay Diwata. Ang dami talagang mga tao.
Ang dami tao.
So, nang lumingon ako, hala, si Diwata palabas.
Diwata na.
Sinalubong ko agad.
Oo.
Sabi ko na, ma'am, pwede magpano picture?
Picture.
Sabi niya, hindi ba gawa na, ay, hindi pwede yung picture.
Eh, wala na.
Sino magda-drive? Sandali lang ko ate, sandali lang mamaya.
Ayun, sayang. Grabe. Uuwi na kami, guys. Sobra talagang init.
Oo. Kaya medyo na hard feeling ako, pero naintindihan ko naman kasi sa sobrang expectation ko lang yun. Parang alam mo naman.
Oo.
Pero at least doon, nakabili ako ng Diwata Barbecue.
Oo, ito na. Diwata, barbecue.
Tag 30 pesos to siya. Tapos,
Tapos ano to?